M G Sepangs. Mak, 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 mak. Bye! Love you guys. See you December! Ito na nga, pauwi na kami. Puro windburn.
Yay! Kita ko si Miho ulit! Yo, what's up, MAIERHOFERever?
And ito ang aking baby bunso. Natutulog. Oh my goodness, look at the McDonald's here. Okay, so that's your order, Kalel. You're just gonna take your order from there. Kalel, you explain. Dali, mag-vlog ka.
So, this is contraption. The food will come down from there. Ikukuha.
Okay.
And then, bibigay sa akin.
Is it amazing? Isn't it amazing?
Yes! It's amazing.
<laughs> Wow. At ang ganda po ng sobrang laki ng airport ng Sydney.
Okay, done.
We love it. Grabe yung mga store dito. Ang saya. Na-happy ako kasi nag-grocery ako dito sa Amcal. And ang dami kong mga nakitang budol finds. Meron ako na discover na mahabang band-aid, pang spray sa mata, pang relax ng mata. Grabe! Nakaka-happy! Meron din akong na-discover na kung ano-ano. C R lang ako. So, ganito sila dito. May family room, unisex toilet, and mayroon silang shower sa mga long flight siguro. Pag akyat mo pa lang ng gate, galing sa connecting flight, makikita mo na ang mga best friend mo. Kaya lang, break muna kami ngayon dahil nagtitipid ang lola mo. <laughs> Lagot na naman ako kay Paul Rico nito. Pag nakita may binili ako dito. Pupunta naman kami sa Dubai next week, so baka doon na lang ako bumili. Kasi mura daw doon. Walang tax. Tsaka wala dito yung color na gusto ko din.
Oh my gosh. Ang gaganda ng tinda. Oh my gosh. Look at that. Ang laki oh. Prada. Lahat nandun. Rolex, Gucci. Every, everything is here. There's Gentleman Store. Pero meron na sa Pilipinas ng Gentleman Store. Balita ko ah. Look at this, guys. It's the Kylie. So pretty.
No.
Budget ka.
Grabe ka eh. Ba talaga? Kulang. Momager.
<laughs> So guys, eto na nga, waiting na kami to board. From, nandito na kami ulit sa Sydney, Australia, and we are going to, we are going home. Walang tulog, pagod. Tapos, eto pa, naiwan ko yung isang luggage namin dahil nag-over luggage kami. Dahil sa merch ng P B A Moto Club to eh. So, pinagbabayad ako ng eight hundred thirty-two N C D kanina. Pero kinancel namin ni Rico kasi nandun naman yung mga kaibigan namin. So, ipapadala na lang nila. Mas makakatipid. So, mga twenty-five thousand pesos pag kinonvert mo yun. Eh, di, parang isang ticket na yun. <laughs> Dapat nagpaiwan na lang pala ako. Tapos binitbit ko yun. <laughs> But anyways, all in all, ganun talaga. <laughs> So guys, ayun na nga, pagod na pagod na yung lola nyo. Pagdating ko ng Pilipinas, hindi na ako mag-vlog. This is it. Last na to. Next vlog will be um, Dubai na. So, Dubai kami next week, September thirty. Okay? I'll post more about it sa Instagram ko. Follow nyo rin yung Instagram ko and Facebook, Jack MAIERHOFER. Love you guys. And that's all for our New Zealand tour. It was amazing. It was the best. The people, the food, and the greenery. And of course, pinakamasaya doon yung mga taong bago ko naging kaibigan at naging kapamilya namin sa New Zealand. Re-raise ka ng family pala talaga. The best sa New Zealand. Very family friendly sila. And I, I love, love, love New Zealand. It's one of my bucket list and my jack list. Ano palang seat number niyo, sis?
Ako, uh, ten.
Ay, ang, ang unahan. Saya. Bye, sis! Bye, sis! Love you! Okay, so, nauna na ang Harper at Kalel. Gusto daw nila ma-experience na pumasok ng alone. Hinihintay ko yung Rico tumae.
Hi, Sydney, Australia.
<laughs> Sydney and New Zealand. Say bye-bye.
And New Zealand.
See you when I grow up. <laughs> See you again someday. Guys, naka-business class tayo. <laughs> Oh, maganda pag maraming anak. Nakakahiga ka sa eroplano. Nakapataw yung paa ko sa kanila.
Ayan po si Rico MAIERHOFER sa likod ko. And uh, I think nagkamalang siya. So every time I go out of the country, I always bring my devotional book. It's Grace Found Me. I really love this one kasi it's a Filipino devotional book. So nakaka-relate talaga tayong mga Filipino. And it's mostly for ladies. Kasi ang um, <laughs> kulit nitong baby ko. Si Grace D. Chong, I think he's she's a Filipino, the author of this. So I always bring this. I'm still um old school. Instead of watching, I'd rather read my devotional or my Bible with me every time I go. That's my quiet time na rin with the Lord. So, bye! So, we are preparing for landing. How's your New Zealand experience? Do you like it? Huh? Do you like it? Yes? How about you? Do you, how's your New Zealand experience? Huh?
Bilis.
Ang bilis? Bitin ka? Ask mo si Kalel. Tawagan mo si Kalel. How's your New Zealand experience?
Amazing.
Hi! Hello! Oh, may sumundo sa atin. Let's go! <laughs> Pinasundo tayo nila Mau. Let's go. Ay, sila Mark. Nandiyan na? Ayan. Oh, let's go. Grabe pagmamahal sa atin.
Welcome home, P B M Moto Club.
<laughs> Guys, ang init sa Pilipinas! Umiyak din ako kasi nakita ko siya umiiyak.
Ayan,
Bye! You're back, baby! You're back!
grabe sis napunta. Mananatulog ka?
Si Sarin! Si Sarin! Ayun pala.
Dito natulog?
We're back, guys. And Sepanx tayo. Sis. Bye! Biyahe ka pa Cebu kaya doon? Diretso ka na? Ah, oras ba si P J? Si P J? Anong time?
Ah, uh, ten pa po, ten thirty.
Gagari! Okay, let's go. We're complete. Ano, excited na makita si B at ang two girls? <laughs> Excited na. Okay, Quanta, sinira mo yung gulong namin. Galing mo. Pinaksak-baksak mo.
Kuya Don, thank you nga pala kay Qantas.
Magawa na naman.
Oh yes, pagsira.
Guys, biglang init. Pagod na si Kalel. We're back sa ating mahal na bansa. Waiting for our driver. Harper, Sarin! Ayan na ang aming van. Yay! The car is here!
So, dyan muna, sige, para yung mga bitbit. Nabalik na ang aking wagon. Kaninang umaga dineliver.
Hindi ko dadalhin lahat.
five A M.